Magandang umaga po sa ating lahat. Alas onse na po ng umaga, ngayon pong May five. At nandito po tayo ngayon sa veranda ng aming bahay kasi mainit po sa labas. Mainit po mag-shoot ng vlog sa labas, kaya dito lang po tayo sa bakuran at sa loob po ng bahay mga kalaki. Ito na po ang mga kompletong six-digit lucky numbers ngayon pong May five mga kalaki. Abay, kunin mo na ang mga listahan mo at bibigyan kita ng mga tips at mga ideas ng mga lucky numbers. Sa mga followers po namin dyan, ng mga legit na mga nanonood, nag-aabang araw-araw, kunin nyo na po ang mga listahan nyo at ibibigay ko po sa inyo. Sa mga hindi naman po kami uh, gusto ng mga nagagalit, huwag po kayo nagagalit dahil marami naman po kayong pwedeng mapanood ng mga ibang lucky numbers eh. Okay? Mga kalaki, pag nanalo po yung isang tao, maging masaya po tayo. Hayaan po natin sila. Eh, sa nasa kanila po dumapo ang swerte, di ba? Naniniwala ako na may mas magandang swerteng nag-aantay sa'yo. Kaya relax ka lang mga kalaki. Okay? Kunin nyo na po ang mga six-digit lucky numbers nating bagong sumada ngayong araw po na to ng May five, alas onse po ng umaga ngayon mga kalaki, ha? Bago po tayo mag-lunch. Okay? Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging, syempre, milyonaryo? Ayan po mga kalaki, tutok na rito. Ito na po, umpisahan natin ang ten-digit lucky numbers abroad. Number eighteen, number twenty-nine, number thirty-three, number fourteen, number twenty-seven, number thirty-six, number forty-three, number forty-eight, number fifty-one, at number seven. <clears throat> Pasensya na po at medyo masama pakiramdam ko, ibang boses ko. At eto na po, sobrang init kasi. At eto na po ang eight-digit lucky numbers. Number fourteen, number twenty-eight, number thirty-two, number thirty-five, number sixteen, number twelve, number three, at number nine. At ito naman po, ang seven-digit lucky numbers abroad, kunin mo na. Number twenty, number four, number twenty-six, number twenty-nine, <clears throat> number thirty-seven, number seventeen, at number seven. At ito naman po ang <clears throat> ano ba yan? six-digit lucky numbers one to twenty-nine or one to twenty-five. Ito na po, kunin mo na. Number twenty-four, number fourteen, number five, number sixteen, number ten, at number eight. At ito naman po ang six-digit zero to nine mga kalaki. Number three, number nine, number four, number four, number one, at number two. At ito naman po ang five-digit lucky numbers mga kalaki. Kunin mo na rin, mga taga-abroad to ha, number five, number twenty-one, number twenty-seven, number thirty-six, at number thirty-nine. At syempre po mga kalaki, yan po yung mga lucky numbers abroad. Ito naman po para sa mga uh, Lotto Pilipinas, yung six forty-two, six forty-five, six forty-nine, six fifty-five, at six fifty-eight.
Ibibigay ko na po yan sa inyo maya-maya lang ng konti para po sa mga bagong nanonood po sa amin dyan, para makatanggap po kayo mga legit na mga lucky numbers. Dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account namin. Hahanapin niyo po kami sa Facebook. I-search niyo po Red Parunquin. Tignan niyo po ang followers. Dapat meron pong uh, four hundred thousand followers. Check kami po yan. At syempre po may second account tayo, Red Parunquin din, na naka-yellow t-shirt ako na may fifty-one thousand followers at kasama ko po si Lola Carmen. At meron din po tayong Aris Gatchalian na account. Ayun po yung mga legit na account namin sa Facebook. Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, na merong four hundred, uh, sixteen thousand eight hundred followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin po, na merong four hundred twenty-four thousand followers. Ayun po yung mga legit na account namin sa social media. Pwede po, pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers, mag-suggest, magpa-code. Basta nakita ko po kayo ay comment ng comment, share ng share ng mga video, heart ng heart, at naka-follow mga kalaki. Basta po naka-follow, automatic po yan. Bibigyan ko po ng mga lucky numbers agad-agad po yan sa messenger nyo. Okay, tandaan nyo po ang lucky numbers namin. Libre po ito, wala po itong bayad. Panoorin nyo po sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok. Pero ang private consultation po, may membership fee po, good for three months naman po. At may discount po sa mga unang sasali. Sabihin nyo po pag nagpa-member kayo, sir, may discount, di ba sabi mo? Ihahabol kita sa discount. Basta mga kalaki, mauna ka magpa-member. Okay? At tandaan nyo po mga kalaki, ang lucky numbers namin, three days po pinapalitan. Sa membership po, ako po ang magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng three months po ng mga two digit, three digit, four digit, five digit, six digit sa lahat po ng laban mong Lotto Pilipinas at Lotto Abroad. Kaya kung gusto nyo po subukan ang mga lucky numbers namin sa private consultation, abay, magpa-member ka na mga kalaki. Make sure na makakausap nyo muna ako, message na kayo sa messenger para ako po ang kausap mo at hindi po ibang tao. Dapat po makausap nyo muna ako. Okay? Kaya mga kalaki, tandaan nyo po ha, ito na po ang ating mga lucky numbers ngayon. Ituloy po natin six forty-two Pilipinas, number eighteen, number twenty-nine, number thirty, number twenty-one, number seventeen, number eight. At syempre po, ito naman po ang six forty-five, number eleven, number twenty-three, number sixteen, number forty, number thirty-eight, at number two. At ito naman po ang six forty-nine, number fifteen, number twenty-five, number twenty-seven, number eleven, number thirty, at number forty-one. At ito naman po ang six fifty-five, number thirty-seven, number forty-four, number forty-six, number sixteen, number ten, at number eighteen. At ito naman po mga kalaki ang six fifty-eight six-digit lucky numbers. Number twelve, number twenty-four, number thirty-three, number thirty-six, number forty-eight, at number eighteen. Ayan, kompleto na po mga kalaki ang mga lucky numbers ngayong alas onse ng Umaga mga kalaki, ngayong May five, nakita nyo naman napakainit sa labas. Taas ng araw na naman mga kalaki. Kaya lunch-lunch na po kayo at make sure po ng mga lucky numbers namin pag inilaban nyo po yan mamaya, ah, alagaan nyo po yan ng three days. Okay, tandaan nyo po mga kalaki ha, ang lucky numbers namin hindi agad binibitawan. At eto na po tayo sa shout out time. Shout out po tayo sa Marikina City, sa pamilya Seba, ano, Pamilya Zenon. Ayan, Pamilya Zenon po sa, uy, artista ba to? Hello po. Hello po sa Pamilya Zenon dyan sa Marikina City. Shout out po sa inyo, Marikina, na panalo na kita. Alam ko po yan mga kalaki. At syempre po, sa mga toda po ng mga tricycle driver naman po dyan sa may, ayan, sa may Pasay City. Hello po sa inyo sa mga taga Pasay City. Shout out po sa inyo dyan mga kalaki. Sa mga taga Pasay City na walang sawang nanonood po sa ating mga driver dyan, mga may, may habal, may kolong-kolong ba? Ganun ba yung sakayan dyan, mga taxi driver, jeepney driver, basta lahat po ng driver dyan. Saludo po ako sa inyo. Maraming maraming salamat po. At syempre po, ngayong May five po, ang gusto ko po, mas marami pong manalo mga kalaki. Kaya tutok lang po kayo dito sa mga lucky numbers namin araw-araw. Mag-subscribe na po kayo, i-follow nyo po kami para sa ganun, makatanggap po kayo ng mga lucky numbers na libre araw-araw. At syempre po, maraming salamat po sa walang sawang panonood sa amin. Mananalo ka, mag-stay ka lang dito, chill ka lang, maging masaya tayo sa kapalaran ng iba. Kung sila nanalo na, may mas magandang kapalarang nag-aantay sa'yo. Huwag ka lang mainip. Good luck!